Hi guys! Musta na kayo dyan lahat? Yan ang ulam namin ngayon. Ginataang gulay. Munggo at saka kalabasa, sitaw, kangkong. Mix siya po. May ampalaya pa siya guys. Linagyan pa ng sili tapos tuyo na isda. Kasi yung tuyo ipiprito, mabaho. Ayaw ng mga amo guys na mabaho. Kaya ganyan na lang, linagay na lang sa gulay. Yan na siya guys. Ulam ng mga sakala dito sa pamilya ng Aburasem. At saka ilan kami. Tapos yun ang kanin namin. Yan. Yan naman ang pagkain ng mga amo. Yan sa kanila, kabsa. Sa mga sakala o kadama ni nanay dito, yan ang ulam niya guys. Yan na. Yan. Malapit na, mga ano na lang. Malapit na rin maluto ulam namin. Konti na mga two minutes. Maluluto na. Linagyan pa ng sili na labuyo. Ayan, may tuyo pa siya. Yan ang kanin namin. Yan ang pagkain ng mga amo, manok. Tapos ano na siya, kabsa, tawag dito. Yan naman sa amin na ulam, gulay. Bye guys! Thank you for watching more.